Ito na mga kabasketball, Justin Brownlee target paglaruin sa Gilas sa darating na February window. At malaki daw yung naitulong nung kanyang hindi paglalaro sa Barangay Ginebra. Paano ba nangyari yan? At Kai Sotto excited nang maglaro sa Gilas under Coach Tim Cone at naniniwala siyang malaki yung maitutulong sa development niya ni Coach Tim Cone. At etong national uh, team coach ng Australia na si Coach Brian Goorjian gustong tulungan etong ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like bilang pagsuporta. Dito nga sa naging pag-uusap ni former P B A Commissioner Noli Eala sa kanyang programa na Power and Play ay na-interview niya nga si S B P President Al Panlilio at napag-usapan nila yung mga plano sa ating Gilas Pilipinas at yung update patungkol nga dito sa naturalized player natin na si Justin Brownlee. At ayon nga kay Al Panlilio, talagang uh, humanga siya doon sa ipinakitang performance ni Justin Brownlee dyan nga sa Asian Games. At target nilang gawing uh, naturalized player to sa darating na February window. Dito nga sa naging panulat ng The Manila Times Sports ay uh, sinabi nga ni uh, Al Panlilio na kumbaga naibigay na ni Justin Brownlee yung mga requirements, no, yung mga dokumento patungkol nga dyan sa anti-doping test na sinagawa sa kanya, no? At naghihintay na lang siya ng magiging desisyon ng FIBA kasi nasa FIBA na mga kabasketball itong uh, bola, no? Ayon kay Al Panlilio, malaking bagay daw na hindi muna naglaro sa Barangay Ginebra dyan sa P B A itong uh, si Justin Brownlee. Kasi nga ang uh, base sa kanyang uh, nakita, no, nagsimula yung kanyang suspension dyan sa October seven to eight. So ibig sabihin mga kabasketball, kung tatlong buwan lang yung ibibigay sa kanya ng FIBA, posible na siyang maglaro dito nga sa FIBA Asia Cup Qualifier sa darating na Pebrero. Pero antabayanan natin. Sa ibang balita, nakausap ni Snow Badua ng Spin dot P H, etong head coach ng Australian National Team at, at uh, consultant ngayon, no, ng Strong Group Athletic na lalaban sa Dubai para sa Pilipinas. At sinabi niya nga na kung uh, tatanungin siya kung gusto niya bang hawakan or uh, gusto niya bang tumulong sa ating Gilas Pilipinas, ang sagot niya mga kabasketball, napakaganda, no? Sa darating daw na Olympics, pagkatapos niya, kasi hahawa, nakakontrata siya sa Australia, siya yung magiging head coach niya mga kabasketball. Pagkatapos niyan, wala na siyang kontrata doon. So gusto niya, love niya, sabi niya, I love the Philippines, sabi niya. Kasi nakita niya yung, uh, kumbaga yung passion ng mga Pinoy mga kabasketball sa paglalaro ng basketball. Kasi yung mga napuntahan niya daw na mga bansa, pangalawa lang yung uh, basketball or pangatlo. Yung Australia nga mga kabasketball, pangsyam lang eh. Yung larong basketball sa kanya, sa kanila, no? Kaya talagang uh, gustong-gusto niya kasi dito, dito lang din siya nakaranas ng matitinding, di ba, fifty-five thousand yata yung doon sa Philippine Arena, yung nanood. Tapos Game seven, yun ang maganda, talaga mahusay ito, no? Napaabot niya ng Game seven, Ginebra pa kalaban niya, saka si Coach Tim Cone. Yun nga lang, sa bandang huli, nanalo etong si Coach Tim Cone na <laughs> hindi naman, hindi naman nakakapagtaka kasi napakahusay na coach din. Sa ibang balita naman mga kabasketball, na-interview ng A B S C B N etong si Kai Sotto, no, yung pambato natin diyan sa Japan B-League, at excited na siyang maglaro para sa ating Gilas Pilipinas under Coach Tim Cone. Alam naman natin si Kai, always willing maglaro yan para sa national team. Sabi niya nga, kung wala akong injury, talagang go ako. Especially ngayon na napakaganda ng ipinapakita ng Gilas Pilipinas under Coach Tim Cone. Kaya excited siya kung kailan siya ipatatawag, no? Kasi nagkukwento pala etong uh, airpod niya na si Ervin Sotto patungkol nga dito kay Coach Tim Cone kasi nahawakan pala si yung airpod niya ni Coach Tim Cone. At uh, looking forward siya diyan nga sa paghawak uh, sa kanya netong si Coach Tim Cone. Nagkwento pa si Kai, no, noong mga nakaraan daw kasi nung naglaro siya sa Gilas, kahit nga assistant coach, etong si Coach Tim Cone, napakarami niya raw natutunan dito. Mga opensa saka depensa. Kaya yon, ang dami niya raw na ituturo. Saka nakita ko rin mga kabasketball, ah, ewan ko kung napansin nyo, ilang beses na yan na kapag si Kai ibinabangko ni Coach Chot Reyes, si Coach Tim Cone talagang yung hawak sa kanya. Alam mo yun, parang niyayakap siya na kinakausap siya ng matindi. Papakita ko sa inyo yung isang picture. Meron pang video niyan eh. Ibang, dito naman sa ano, sa itong huli, yung World Cup. Kasi nangyari na rin yan doon sa isang uh, qualifier yata yun, yung sa ibang bansa, no, sa Middle East yun, kung di ako nagkakamali. So, antabayanan natin mga kabasketball kung sino-sino ba yung ipapatawag para nga dyan sa February window. Kasi may bakasyon yan sila at may oras talaga, no, naglalaan yung Japan B-League para makapaglaro yung mga players ng iba't ibang mga bansa sa kanilang mga national team. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.